Hinigitan pa ngayon ang bilang ng mga litsong baboy na sabay-sabay na niluto ng mga litsonero sa Barangay Lasip Chico, Dagupan City sa katatapos lamang na Litsunan ed Barangay Year 2 bilang bahagi ng kanilang barangay piyesta. Nasa 22 baboy ang sabay-sabay na pinaikot sa ibabaw ng baga ng 18 litsonero ng nasabing barangay. Ayon kay Barangay Chairman Aldix Meneses, bahagyang nadagdagan ang bilang ng mga inihaing litson ngayong taon kumpara nung unang taon ng Litsunan ed Barangay na nasa 17 baboy lamang. Bagay na nagpapatunay umano na unti-unti nang nakikilala ang industriya ng paglilitson sa kanilang lugar. Layunin ng aktibidad na matulungan ng mga small medium enterprises na ang kabuhayan ay ang paglilitson. Pinagmalaki ni Chairman Meneses na tanging ang Barangay Lasip Chico pa lamang ang may programang ng Litsunan ed Barangay sa buong Pangasinan na anya'y humigit kumulang 100 litsoneros na sa kanilang lugar na ang ikinabubuhay ay ang paglilitson. Dumalo sa kapiyastahan sila Dagupan City Mayor Belen Fernandez, 4th District Congressman Christopher De Venecia at City Councilor Michael Fernandez. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa lalawigan ng Kalinga, nadiskubre ng mga operatiba ng Cordillera PNP ang 80.6 na milyong pisong halaga ng marijuana sa ikinasang marijuana eradication operation sa Barangay Buscalan, Tinglayan, Kalinga. Naging matagumpay ang operasyon ng pinagsanib na operatiba ng iba't ibang police units sa Cordillera, PDEA, Philippine Army at NICA. Nagresulta ito sa pagkakadiskubre ng abandonadong bodega na naglalaman ng tuyong dahon ng marijuana na humigit kumulang 500 kilo na nagkakahalaga ng 600,000 piso at dalawang plantasyon ng marijuana na may lawak na 10,300 metro kwadrado at may tanim na 103,000 piraso ng fully grown marijuana plants na nagkakahalaga ng 80 milyong piso. Pinuri naman ni Colonel Freddy Lasona, Provincial Director ng Kalinga Provincial Police Office, sa mga operating troops sa matagumpay na operasyon at siniguro na lalo pa nilang paiibayuhin ang kanilang kampanya laban sa ilegal na droga para matuldukan ang paglaganap nito sa kanilang nasasakupan. Para sa MBC TV Network News, ito si Romy Gonzalez. Sama-sama tayo, Pilipino.
Anim naman ang miyembro ng New People's Army sa lalawigan ng Northern Samar na pawang mga magsasaka ang sumuko sa mga pulis sa bayan ng Las Navas. Kinilala ang mga ito na sila alias Tata, 18 anyos, alias Rex, 24 anyos, at isinurinder nito ang isang anti-personnel mine, isang nakilalang sa kanyang alias na si Jay, 18 anyos. Bariri, 40 anyos pa ang mga residente ng Las Navas, Northern Samar. Isa rin sa nakilala na si alias Rustom ang sumuko, 35 anyos mula sa Lope de Vega, at alias Uno, 29 anyos mula sa Gamay. Ayon sa report ng PNP, ang anim ay affiliated bilang miyembro ng Unit Militia, SRGU, SRC Emporio. Ang pagsuko ng anim ay bunga naman ng isang negosasyon ng 2nd Northern Samar Provincial Mobile Force Company At 803rd Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion at 90th Infantry Battalion. Matapos ang negosasyon, nagpahayag ng pagsuko ang mga ito noon sa Barangay Quirino, Poblacion Las Navas, Northern Samar. Lahat ngayon ay nasa kustodiya na ng 2nd Northern Samar Provincial Mobile Force Company. Para sa MBC TV Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Davao City. Nasa kustodiya na ngayon ng Baguio Police Station ang isang construction worker matapos itong maaresto ng mga otoridad pasado alas 7 ng gabi sa Purok African Daisy, Barangay Baguio Proper, Baguio District, Davao City. Sa bisa ng warrant of arrest, inaresto si alias Gregorio, 41 anyos, may asawa at kinukonsidera na top 6 most wanted person city level. Ang suspect ay may kasong 2 counts of qualified statutory rape na inisyo ni Honorable Sara Salvosa, Acting Presiding Judge, Regional Trial Court, 11th Judicial Region, Branch 33, Davao City, noong Abril 24, 2024. Samantala, himas riyas na ang suspect sa Baguio PNP at walang bail bond na nirekomenda ang korte. Para sa MBC TV Network News, ito si June Soter. Sama-sama tayo, Pilipino!